Mukhang busy ka ata. Napatuwid ang likod ni Brianna at nilingon ang nagsalita na alam niyang si Asher. Agad na kumibit ang ngiti sa labi niya nang humarap dito. Hindi naman. Ibinaba niya sa mesa ang binabasang magazine. Bihis na bihis tayo ah, puna niya. Poging-pogi ba? Umikot-ikot ito pagkatapos ay nagpost na animo modelo. Natawa siya. Masyado namang trying hard ang mama. Tudyo niya. May lakad ka. Sama ako. Masuyong ginulo nito ang buhok niya. Next time na lang okay. May date kami ngayon ng ate mo eh. Inis na inalis niya ang kamay nito sa kanyang ulo. Date? Ngiting-ngiting tumango ito. Siya naman ay nawala ng kibo at muling umupo. Pumayag na ang ate mo na lumabas kasama ako. Umupo ito sa tapat niya. Hindi pansin ang pagbabago ng reaksyon niya. Really? Kunwari ay inabala niya ang sarili sa pagbuklat ng magazine. Tumango lang ito. Malawak ang ngiti. Gustong malunod ng puso niya sa ngiting iyon. Pero alam niya ang kapatid niya ang dahilan ng kasiyahan nito. Asher, nandito ka na pala. Nagangat siya ng tingin kay Bea nang magsalita ito. Ayaw man niya ay hindi niya napigilang makadama ng sobrang insecurity pagkakita rito. Paano ay napakaganda nito sa suot na bestida kahit na simple lang iyon. Nang bumaling siya kay Asher, nakita niya ang labis na paghanga sa mukha nito. She could not help comparing herself to her half-sister. Dalagang dalaga na ito at makatawag pansin, lalo na sa mga kalalakihan. Nang minsang samahan niya itong mamili ng mga gamit, ay maraming lalaki ang sumusulyap dito. Alam niyang maganda rin siya, ngunit kapag kasama niya ang kapatid niya, ay nababawasan ang conf- confidence niya. Bukod kasi sa mas maganda ito kaysa sa kanya, sexy rin ito. Taglay nito ang katawan na inaasam niya. Nadagdagan pa ang insecurity niya dahil sa nakikita niyang pagkakalapit nito at ni Asher. Gusto mong sumama sa amin, Brianna? Yaya ni Bea sa kanya. Sinulyapan niya si Asher at nakita niya ang piping hiling sa mga mata nito. Kayo na lang, tanggi niya. May gagawin pa kasi ako. Nagliwanag ang mukha ni Asher sa pagtanggi niya. Nagpaalam na ang dalawa sa kanya. Malungkot na tinanaw niya ang mga ito habang inaalalayan ni Asher si Bea sa paglulan sa kotse nito. Mukhang gamay mo na ang trabaho mo, Bea. Napatingin si Brianna sa papa niya sa tinuran nito isang umagang nag-aalmusal sila. Oho nga, papa, kiming sagot ni Bea. Ilang linggo mula nang tumira ito sa kanila, ay sinimula ng kanyang papa na turuan ito sa pamamalakad ng kanilang negosyo. Kahit kasi mahirap ito, ay napagsikapan itong makapagtapos ng kolehiyo na lalong ikinahanga ng papa niya rito. Mabuti't madali kang matuto. I'm sure you're going to be an asset of our business. Nababakasan ng pagmamalaki ang boses ng ama pa niya.
Gusto niyang manibago sa mga pangyayari. Noon ay puno rin ng pagmamalaki ang boses ng kanyang papa kapag nagkukwentuhan sila tungkol sa kanya at sa mga achievements niya. Tanging siya lamang ang pinupuri nito. Hindi siya sanay sa mga pagbabagong iyon. Bihira na silang magkausap na mag-ama dahil madalas ay si Bea ang kasakasama nito. She didn't like the feeling that she was no longer given enough attention by her father like he used to. Nasalubong niya ang mga mata ng kanyang mama na nakita niya roon ang awang pilit na itinatago nito. Lalo tuloy sumama ang pakiramdam niya at tuluyang nawala ng gana sa pagkain. Pasok na po ako. Paalam niya at mabilis na tumayo. Hindi mo pa ubos ang pagkain mo. Protesta ng kanyang mama. Tinapunan niya ng tingin ang pagkain niyang hindi halos nagalaw. Busog na ako, ma. Pagkakaila niya. Sinulyapan niya ang kanyang papa. Tumango lang ito sa kanya, kaya lalong nagdagdagan ang selos na nararamdaman niya. Take care, bilin ng mama niya. Dinampot na niya ang mga gamit at iniwasang sulyapan ang masayang pag-uusap ng ama at kapatid. Saglit na natigilan si Brianna nang makita si Asher na mag-isang nakaupo sa teresa. Linggo at nainip siya sa kanilang bahay, kaya naisipan niyang pumunta sa bahay ng mga Torres. Madalas siya roon kaya komportable na siyang pumasok na sabihin ng katulong na nasa silid nito ang kaibigan niya. Hindi niya inaasahang naroon na si Asher ng ganong oras. Madalas kasing abala ito sa pamamahala ng asyenda. Bihira niya itong makita at nakikita lang niya ito kapag pumupunta ito sa kanila para dalawin ang ate niya. At sa mga ganoong pagkakataon, ay umiiwas siya dahil ayaw niyang masaksihan ang panunuyo nito sa kapatid niya. Dahan-dahang lumapit siya sa nakatalikod na binata. Pero hindi na niya itinuloy ang balak na pagtatakip sa mga mata nito nang tila makitang malalim ang iniisip nito habang nakatitig sa hawak nitong singsing. Ang ganda naman niya. Hindi napigilang bulalas niya. Napatingin ito sa kanya. Ginulat naman ako, anito. Paano ang lalim ng iniisip mo? Ako ba? May himig pagbibirong sabi niya. But how he wished he was thinking her too. The way she always did. Patawa ang ali. Hindi niya pinansin ang sinabi nito. Her eyes focused on the beautiful ring he was holding. Bigla ay may naalala siya. If she was not mistaken, that ring was the family heirloom Anna had told her about. Para sa akin ba yan? Hindi nag-iisip na tanong niya. Nanlaki ang mata niya. Nakadama na siya ng pagkahiya, pero pinigilan niya ang sariling bawiin ang kanyang mga sinabi. Kailangan niyang kumilos kung gusto talaga niyang maging kanya si Asher. Hindi na maipagkakaila ang pagtatangi nito sa ate niya. And she couldn't simply accept the fact without fighting.
Hindi naman alam ng lalaki ang damdamin niya para dito. If he did, iniisip nito simpleng crush lamang iyon. Ayaw niyang magsisi sa bandang huli na hindi niya ipinaramdam at pinaglaban ang pag-ibig niya dito. She thought it was time to do that, lalo pa't pakiramdam niya ay unti-unti nang nawawala sa kanya ang mga pinahahalagahan niya at dahil iyon kay Bea. Tuluyan nang nag-iba ang relasyon nila ng kanyang ama. Pakiramdam niya ay nakaharang sa pagitan nila si Bea. Minsan ay naiisip niyang mas mahal ng kanyang papa si Bea. Gayon kailan lang nito nakilala ang anak nito sa labas. Dahil doon ay nagpasya siyang ipaglaban ang para sa kanya. Tinanggap niya ng maluwag sa dibdib ang katotohanan na nagkaroon ng anak sa iba ang papa niya at totoo sa loob niya ang pagturing kay Bea bilang kapatid. Ngunit gusto na niyang pagsisihan iyon dahil alam niyang dahil sa babae ay pwedeng mawala sa kanya si Asher. At paano mo nasabing para ito sa'yo? Nakataas ang kilay na tone ni Asher. Kasi po malapit na ang birthday ko. Siyempre alam ko namang reregaluhan mo ako. Tuluyan na niyang kinapalan ng kanyang mukha. Baka pwedeng mag-request, iyan na lang ang ibigay mo sa akin. Natatawang napailing ito. Mukhang nagiging maluho na tayo ah. Huwag mo namang abusuhin ang kabaitan at kagalantehan ko. Pagbibiro nito. Basta, kapag hindi mo ako pinagbigyan, galit na tayo. Pagbabanta niya. Huwag mo naman akong i-blackmail. Hindi na kita kakausapin kahit kailan. Iniwan na niya ito. Nakahalukipkip na hiranangan ni Brianna si Bea nang papunta ito sa kwarto nito. Nagpauna na siya sa pag-akyat pagkatapos ng hapunan para makausap ito. Pura lang mukhang tiningnan niya ito. Pwede ba tayong mag-usap? Nagtatakang tumango ito. Nauna na siyang pumunta sa study room at nang makapasok sila ay inilock niya ang pinto. Ayaw niyang marinig ng mga magulang nila ang pag-uusapan nila. Nakita kita kanina sa bayan, bungad niya. Bahagyang natigilan ito. Sino yung kasama mong lalaki? Si Paul, sagot nito. Nobyo mo ba siya? Direktang tanong niya. Natahimik ito. Hindi ba't palagi kayong lumalabas ni Asher? Tanong niya, nagpipigil magtaas ng boses. Sinalubong nito ang galit na titig niya. Hindi ko nobyo si Paul, pero nanliligaw siya sa akin. At aaminin kong gusto ko siya. At si Asher, ano siya para sa'yo? Kaibigan lang ang turing ko sa kanya. Tumiim ang mga bagang niya sa galit na naramdaman. Pakiramdam niya ay kaya niyang saktan ito. Mas matindi yun sa nararamdam niya kanina nang makita itong may kasamang ibang lalaki. Hindi maipagkakailang may namumuong pagtitinginan sa pagitan nito at ng Paul na iyon. Pero hindi ba't malapit din ito kay Asher? Hindi birong sakit ang dulot sa kanya ng kaalamang may gusto sa babae ang lalaking mahal niya. At ngayon ay sasabihin nitong kaibigan lang ang turing nito kay Asher. Bakit ba mula nung dumating ito ay naging mahirap na ang mga bagay para sa kanya? You know what? Sana hindi ka na lang namin nakilala. Sana ay hindi ka na nagpunta pa rito. Kasi lahat na lang ng akin ay inaagaw mo. Si Papa at maging si Asher na lalaking mahal ko.
Hindi na niya pigiling ibulalas ang galit niya dito. You don't know how much it hurts nang malaman kong gusto ka ni Asher. Nangilid ang luha sa mga mata niya. Matagal kong inasam na sana ay mapansin at mahalin din ako ni Asher. Pero bakit ikaw ang nagustuhan niya? Kailan ka lang namin nakilala? Pero kapag kasama ka niya, mas masaya siya. Brianna, sambit nito. Puno ng pagkabigla ang mukha. Unti-unti ko nang pinagsisisihan na tinanggap kita bilang kapatid. Pati si Papa, unti-unti mo inilalayo sa akin. Mariing saad niya. I'm beginning to hate you. Bumakas ang sakit sa mukha nito, pero hindi siya nakaramdam ng guilt. Sobrang galit at selos ang nasa puso niya para dito. Ano naman yan? Nakataas ang isang kilay na tanong ni Brianna habang nakatingin sa hawak ni Asher. Iniabot nito iyon sa kanya pero hindi niya ginalaw ang kamay para kunin iyon. Kunin mo na kasi. Nang hindi siya tumalima, ay pilit nitong inilagay ang maliit na kaheta sa kamay niya. Naiinis man ay tinanggap niya iyon at tinago ang excitement na alaman kung ano ang laman niyon. Galit ka ba talaga sa akin? Tanong nito sa masuyong tinig. Hindi niya maiwasang kiligin dahil tila sinusuyo siya nito. Ilang araw na rin kasi niya itong hindi pinapansin. Bihira na siyang pumunta sa bahay ng mga ito at kapag naroon ito sa kanila, ay umiiwas siya. Hindi niya alam kung nasabi na rito ni Ann ang tungkol sa pinagkagalitan nila ni Bea noong kausapin niya ang huli. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin sila nag-uusap at kung napapansin iyon ng mga magulang nila ay hindi rin niya alam. Asher sighed, then sat beside her. Kinuha nito ang kaheta at binuksan iyon. Ito na yung regalo ko para sa birthday mo. In advance ko na. Sa susunod na linggo ang birthday niya. Simple lang ang magiging selebrasyon. Hindi tulad noong debut niya. Pinili niya maging simple lang iyon. Hindi siya nakahuman ng kunin nito ang kanyang kamay at isuot ang singsing na laman ng kaheta. Ang ganda, di ba? Tanong nito. Maganda nga ang singsing. Kung naiba lang ang pagkakataon, sigurado nagtatalon siya sa tuwa. Ngunit hindi tuwa ang nararamdaman niya ng mga sandaling iyon, kundi pagkadismaya. Nakalimutan mo na ba yung sinabi ko? Hinubad niya ang singsing at ibinalik iyon dito. Nabura ang ngiti niya nang makitang formal ang mukha niya. Bakit ba gusto mo iyon? Mas maganda naman iyang singsing na binili ko. Naguguluhang tanong nito. Hindi naman ganda o presyo ang pinag-uusapan eh. Eh ano? Gusto ko yun dahil sa halaga nun. Inis na wika niya. Gusto ko yung ibigay mo sa akin ang singsing na yun dahil gusto kong ako ang babaeng pakasalan mo. What? Gulat na napatayo ito. What are you talking about? Isn't it obvious? Mahal kita, Asher, at alam kong ang singsing na yun ay para sa babaeng pakakasalan mo ayon sa direksyon ng pamilya mo. And I want to be that woman. Maang na napatitig ito sa kanya. Shock and disbelief were written on his handsome face.
Bahaw na natawa ito. You're kidding, right? I really love you. Matagal na. Una pa lang kitang nakilala. Minahal na kita. Pahayag niya. At sobrang nasaktan ako nang ligawan mo si ate. Hindi ito nakapagsalita ni gaputok. Naisip ko na itago na lang ito. But I also thought hindi ko dapat hayaang mapunta ka sa kanya. Lalo't nalaman kong hindi ka naman pala niya mahal. Nagsalubong ang mga kilay nito. Anong sinabi mo? Tanong nito. Nag-alangan siya nang makita ang galit sa mukha niya. Kailangan niyang malaman na wala siyang aasahan sa ate niya. Kaibigan lang ang tingin ni ate sa'yo. Walang kahihinatnan ang panunuyo mo dahil may iba na siyang. Nagulat siya nang saklin nito ang braso niya. Naningkit ang mga mata nito kaya bahagya siyang nakadama ng takot. Napangiwi siya sa mahigpit na pagkakahawak nito sa braso niya. Asher, you're hurting me. Dahan-dahan siyang binitiwan nito. Ngunit naroon pa rin ang galit nang magsalita. Binili ko ito para sa'yo, so keep it. Inipit nito sa kamay niya ang singsing. Sorry, pero hindi ko mapagbibigyan ang hiling mo. Nakalaan na ang singsing na iyon para sa babaeng mamahalin ko habang buhay. And you're just a little sister to me. Anito at iniwan siya. Namalisbis ang masaganang luha sa mga pisngi niya sa tahasang pagtanggi nito sa kanya. Sa nanlalabong mga mata ay